Yun naman ang mem. Pati parang hindi inaano ng tubig yung lupa.
Sabing hindi kasi to ano.
Hindi
Pati yung buha, ano, medyo buhangin kasi.
Pinikpik nyo ba yung lupa? Oo. Dapat hindi.
Hindi. Dapat hindi nga. Wag mo na anuhin.
Eh, di namatay.
Go, ge, ge.
Eh, kaya mo na. Ano din yun.
Eh, sa gilid, huwag sa gitna. Magdudo kayo.
Dito kasi pala siya.
Ah!
Okay, okay na yan. Lunod na.
Lunod na nga eh.
Hindi
Hindi pa yan nakaabot sa ilalim.
Nasiksik kasi yung lupa. Ano, tusukin na lang.
Are, are.
Arihoy anak ng ano, arihoy anak ng man.
Nang nag... Uh, Nang nagkukorea.
Kaingay naman sila.
Isa, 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 isa.
Ayos na, ayos na.
Yun.
Tapos
Pinapatuyo lang po natin ang ating mga bato bago natin ilagay.
Boss, dudukitin, boss, dudukitin.
Ah, ah, video muna. Kaway-kaway. One, two, three. Kaway po tayong lahat.
YWAVCamp collab.
This is the collaboration.
Of group three.
Isa pa, isa pang video.
Isa pa po.
Sa kanila.
Ay, okay lang ba ano, ah, curve tayo, tapos gaganon na lang kayo naman. Ano, yung parang papakita niyo yung pinresenta niyo. Yan, ganyan, ganyan kay kay ano.
Namin yun.
Oo, pwede naman. Sa pwede kami do, do, do,
Agaw.
ano, kasi, ano bang group yun? Sige, ano kayo?
Okay, mag-ano na, leader.
Main character.
Oo.
Siya
Be, J M, dito ka, be.
Iboto si Sila.
Oo.
Tree planting yung programa mo.
Be, dito ka. Tabi kayo ni Noah, ni ano.
Parang ang tinuturo.